Kuya, oh, attracted din pala yung fruit fly dito sa sticky trap na blue. Ito yung fruit fly ng kwan eh, ng pipino, yung mayroong kwan sa pakpak niya. So ayos pala itong nabili ko. At kumukuha din pala to ng mga leaf miner, yung mga maliliit na flies. So ito pala yung pipino ko. So may basal na yan na chicken manure, pero sa kwan ko nilagay sa medyo malayo konti. So ito, so hindi pa ako gaano magaling sa pipino farming. So yan, pinalibutan ko siya ng blue trap para ma-minimize yung leaf miner. Tapos nag kuwan na rin ako dito ng cartap. So ulitin ko sa Lunes ulit. So yun.